Ang pagkahamon ni Evangelina upang makapagsalita sa mga tao tungkol sa mga hindi maayos na pamamahala ng gobyerno sa bansang Pilipinas ay lalong nabibigyan daan ito sa pamamagitan ng kaniyang radio program sa D Z M R at sa Channel six T V at sa kaniyang column sa newspaper, ang Metro Manila Bulletin News. Si Evangelina ay may isang Woman of God advisor sa pangalang Martha Pimentel at nakipag-meeting siya dito upang humingi ng prayer din. Ang sabi ni Pastora Martha na kailangan mag-ingat din siya sa kaniyang pagbabanggit ng mga pangalan sa gobyerno dahil baka sila magagalit at gawaan siya ng kaso o kaya ipatawag siya sa Congress o sa Senado. Palagi kitang pinagdadasal, nak, ang sabi ni Pastora Martha kay Evangelina, na patnubayan ka ng Panginoon sa iyong misyon. Magpatuloy ka lang sa pagsasalita sa mga kabataan at sa mga bagong mag-asawa. Kailangan nila ang mga paggabay mo, lalo na sa mga asawang babae na kahit na may asawa na ay naglalandi pa sa iba. At sa mga asawang hindi nagkokontrol ng kanilang mga emosyon na nagsasalita kaagad ng pabalang-balang sa kanilang mga asawa, kung kaya sila ay madalas na nag-aaway. Ang misyon ko talaga, Pastora, pagsagot ni Evangelina, ay ang makuha ang atensyon ng gobyerno na asikasuhin ang mga mahihirap na mamamayan. Sana pokos ang gobyerno sa pag-ayos ng buhay ng mga nasa mabababa na antas ng lipunan natin. Special project ng gobyerno ang kailangan na naka-address sa pagtulong sa mga mahihirap nating mga kababayan. Kaso pinababayaan ng gobyerno ang mga mahihirap, hinahayaan na lang ng gobyerno na bahala na sila sa kanilang paghihirap at dinadaan na lang sa pamamagitan ng programa ng D S W D sa pagbibigay ng tulong ng kung ano-ano. Itong mga four P's program nila at ang Tupad program ay hindi naman nakakatulong upang gumanda ang buhay ng mga mahihirap. Lalo silang nagiging helpless. Ang kailangang gawin ng gobyerno ay gumawa muna ng training program sa mga barangay upang turuan ang mga tao kung paano nila iisipin ang kanilang buhay. Gastusan ng gobyerno ang bawat barangay, pagkain at mga training modules upang magbago ang pag-iisip ng mga tao. Ito muna ang dapat gawin ng gobyerno para maturuan ang mga tao kung paano mamuhay ng maayos. Tapos ng training, gumawa ang mga barangay ng mga paraan ng pagkakitaan na kahit ng mga pwede pang magtrabaho na seniors ay makapagtrabaho. Gastusan ng gobyerno ang mga pagawaan ng mga araw-araw na pangangailangan ng mga tao. Halimbawa, mga patahian ng damit, sandok kaya, plato, baso, kutsara, sapatos, tsinelas, at kung ano-ano pa. At kung maaring magtanim sa mga bakanteng lupa, ay patanimin ang mga tao. At kung malapit sa dagat, gumawa ng program na mag-raise ng tuna, katulad sa Gensan Tuna Supplier sila sa Japan at sa Amerika. In other words, gagawa dapat ang gobyerno ng pagtatrabahuan, Bakit hindi gayahin ang Korea na gumawa ng Samsung T V at cellphone? Bakit ayaw gayahin ang Vietnam na gumawa ng sila ng electric cars? Mag-isip, magtanong, gumawa. Eh wala eh, walang ginagawa sa mga barangay. Nagpapabaya ang gobyerno. Napupunta ang mga pera sa mga contractors at sa mga congressman. Oh Lord, sana naman Lord isipin ng gobyerno ang mga mahihirap, kawawa mga Pilipino, kawawa talaga. Naiyak na si Evangelina sa kanyang pagsasalita. Kung kaya pinag-pray siya ni Pastora Martha. Abangan ang susunod na video kung papaano nakikipag-debate si Evangelina sa mga religious Christian pastors.
Audio Jungle.